Kasi mo kunin ako.
Wala man akong ano.
Ano?
Signal.
May signal kayo man.
Wala ako.
Grabe ka pino, no?
Grabe ka pino. Eh. Sobra.
Aman lingkuran.
Sobrang pino eh. Nasa si Didang, mag-picture tayo dito.
Naman yung picture na ko.
Solo-solo. Sa ano ka? Sa Facebook nag-live?
Ako ko sa mga ingkod base ako.
Naman.
Ina ako kasunis.
Kay, magkalipa? Malimpyo man? Oh?
Kamay ba yun ang panahon?
Kuan alao nga limpyo man.
Hi, Bella. Bella, Bella.
Aloha! Ala, naka-live man gad siya.
Oo. Kusog man.
Kusog? Ako kaya, hindi kasi inano ko sa YouTube lang.
Globe. Sali kami sa
Secret, secret pa dyan. Walang secret kasi nalalaman na nila kung saan dito. Wala secret dito kasi nalaman na nila kung saan yung secret beach.
Atuzang ka sa
Wala ditong secret, secret. Hindi kung ini mayroon smart din. Maganing kung magbasa tapos kuan haman na si sila ya na tao diri ari ta mangihi. <laughs> Diri sa kilid oh, doon sa damudan mamaya. Ilaong nato ra kan ibasa natin konti yung ano, magbabad tayo. Babad lang konti ba? Kasi nainitan na to eh. Jatis. Hanggang tuhod lang. Nasaan na si Lucila? Jari diri. Kilid oh.
Tingnan nyo, oh. Ganda, oh. Pero malamig na dito. Ayun, ang ganda doon. Secret Beach. Nga inayos pala. Ni landscape. Meron pa doon, oh. Ah, kasi maganda talaga ang buhangin niya. Kulay, ano, pulbos. Sobrang pulbos ang buhangin. Tingnan mo. Hala.
Ako din.
Sa tuhod lang, hanggang tuhod lang.
Di ba sa Boulevard sab nato, di ba?
Oo.
Boulevard ng GL.
Oo.
Ato ni, ay, ibang ba ka ato? Ato ni Saysay?
Oo. Dang! Picture, Dang. Picture.
Haman, haman si Lucy Angeles.
Haman. Diin?
Sa entrance.
Nag-ano man?
Video.
Diri ra kay tago ba ni kagani, wa may tao diri.
Ako
Ako nagtago kay mag-ihi ako.
Pwede, nakakamera rito.
Ha?
Nakakamera.
Ganing kung sa dagat.
Oh, lublob na. Tapos mauli na ta, di na ta mokadto sa SBC.
Yan sila, oh.
Di man gyapon sila makalungoy kay nakapantalon man sila. Si Lucy Torres.
Si Lucy Les. Ayun ang banana, oh. May banana boat.
Tayong dalawa nga.
Naka ano lang, naka ano ba 'to pangalan nito?
Ha?
Naka dual cam lang. Yun, oh, saan na yung banana?
Nasa banana, banana. Asan ang banana?
Ayan, banana boat yung naka-yellow.
Ah, okay.
Banana boat. Tampisa eh, tampisa, oh. Hanggang tuhod lang talaga.
Lagay mo abot sa tuhod. Eh, basi mabasa.
Grabe, ang ganda talaga ng buhangin. Pulbos-pulbos talaga, oh. Tingnan mo yung buhangin talaga, oh. Sobra.
Sobrang sobra ang buhangin.
Oh, wala man ng bato, no?
Ha?
Walang bato.
Walang bato dito kasi ano to, mga buhangin eh.
Talagang tinanggal ang bato.
Pero may isda dyan. May isda. Hmm?
Kala mo ah. <laughs> Nakamonitor yan dito.
<laughs>
Baka mga ano yan, eh, nautusan.
Marami yan ano, doon nga, di ba? Guard yun, nagbantay.
Hindi, ayan talaga sa loob ng bahay nila eh.
Eh bakit yung nandun, yung nakatago na nakalagay private?
Bantay yan sa ano kasi bawal ang tubig dito. Mga bote ng tubig, bawal. Yung hold nila yon.
Mm. Dako na tiyan inin Amerikano na ini ho. Maganda kung marami siyang banana. At saka yung bike-bike, magrenta. Kikita talaga. Sus, kahit ako lang maganyan-ganyan, oh. Ang nakaiba lang talaga dito tong buhangin. Ito lang talaga. Tingnan mo talaga yung buhangin, oh. Sobrang pulbos eh. Pulbos na pulbos, pinong-pino, oh. Grabe, parang ano nga, sinimento, oh. Pino ang ano, kanyang ano, parang sinimento na yung ano, ibabaw. Haba na.
Wala ba yata tagsaksan?